Ay, <laughs> ang mga Junakis snacks, snacks. Blower. Ayan, blower time. <laughs> First time nila mag-blower. Blower, blower. Baka kanina, blower time na. First time maligo ng mga Junakis, puppies ni Snow, fourth batch. Nanay ang nagpapa. <laughs> Sa gilid ang isa, doon nagtago, <laughs> hindi mapakali. Natakot, natakot sa blower. Kaya pwede lagi ng painaan gali. Ginano ko di na. Nagulat ang tatlo. Wow. Pangit pa tingnan kasi basa pa ang buhok ko. Yung brown, oh. Ayan sila, fourth batch na ng Snowbells, ni Snow. You know, yeah, make it dry. Blower time. Ito, one, two, three, one. Malapit nang mag-dry. Oo. Malapit na sila mag, ano, dry yung mga balahibo nila. Nanay. Fresh na kami later. Fresh na fresh. Bagong guli. First time na maguli. Fourth batch na Junakis ni Puppies ni Snow. Tatlo lang sila. Dalawang pa, isang lalaki. Lalaki ang brown. Magto 2 months na sila sa September 2. July 2 sila pinanganak. Yun, no. <laughs> Kaya masyadong ano, cute-cute nila kapag ano na, kapag mala na o dry na yung kanilang balahibo. Basa pa yan. Ayun!
Hello. Akit. Ang bungo. Okay.